Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito may tanong si Nasir Malang. Sabi niya, "Assalamu alaikum, Ustad. Pwede po ba mag-imam ang may tattoo or may mga tattoo, sana mapansin? Shukran." Okay. Ang pagtatato, siyempre, unang-una, yan po ay isa po sa malaking kasalanan. Pangalawa, mahigpit pong ipinagbabawal sa Islam yan at isinusumpa po ng Allah ang sinumang nagpapatato. Pero kung sakaling may tattoo na, nagawa na niya yan dahil sa kamangmangan at mahirap na rin pong tanggalin. Okay? So dito, wala na po siyang kasalanan doon sa tattoo. Kaya sino mang nagbalik Islam o Muslim na nakapagtattoo na hindi nila alam na bawal pala yan, tapos mahirap pong tanggalin, so hindi na po natin ito ipapatanggal sa kanila at wala na po silang kasalanan pagkatapos po na sila ay magbalik loob sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hindi na po nila magiging kasalanan yung tattoo na yun. So tanggap po yung sala niya, tanggap po yung lahat ng mga pagsamba niya, pag-umrah, pag-hajj niya, tanggap po, wala pong issue doon. Ngayon, kung tanggap yung pagsala niya, mga pagsamba niya, hindi naman niya, kumbaga, nagbalik loob na siya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at mahirap na pong tanggalin yung tattoo, so siyempre, pwede na mag-imam. Kung ang may tattoo na yan is marunong sa batas ng sala, maraming saulo sa Quran, walang problema na siya po ay mag-imam. At tanggap po ang sala niya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.